Guys, welcome back again. Bagong update ni Lonely Boy sa McFlour Farm. Ayan guys. At maganda-ganda na rin ang tayo ng mga lupa. Medyo natutuyo-tuyo na sa mahabang panahon na laging pag-uulan sa gabi. Ayan guys, panoorin natin hanggang dulo para makita natin. Okay, maganda ang takbo ng ano at saka mga kinikilos ng mga manok. Shout out nga pala kay paring Ninyong, kay paring Arnel, Lonely Boy, kay Third. Ayan. Shout out sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, paki-subscribe naman po para like and share na rin. At pakapindot na lang po ng notification bell para sa iba pa naming video. Ito guys, oh, malaki ang pinagbago ng tayo ng lupa. Naiiga na ang tubig. Ayan guys. See you next video guys, ha. Ayan guys, makikita natin ang lahat ng manok natin. Ang iba nakakulong.